Alam mo, darating din yung panahon na makakatagpo ka ng isang tao na magpapabago sa takbo ng buhay mo. Isang tao na magpapaligaya at magmamahal sa'yo. At isang tao na ituturing mong mundo.
Ako'y maghihintay,
Naniniwala ka ba sa tadhana?
tiwala sa
Naniniwala ka ba na lahat ng nilalang sa mundong to may nakalaan na kanya-kanyang kapareha?
kung
Lahat ng tao sa mundong to nakatadhanang maging masaya.
sa aking ay
Na kahit pa lahat ng tao sa mundong to may kanya-kanyang problema na dinadala.
panghabang buhay.
Isang mundo na kung saan lahat ng tao may kanya-kanyang laban na gustong ipanalo.
Ko
Isang laban kasama ang isang tamang tao.
mahal
Isang tao na gagabay at magtuturo sa tamang direksyon
sa panahon,
na pupuntahan mo. Sa tamang panahon, sa tamang sitwasyon,
ding din ako naman
sa tamang pagkakataon, sa tamang sandali,
kung di
at sa tamang oras. Darating din ang tamang tao na makakasama mong humarap sa bawat bukas. At isang tao na kukumpleto sa buhay mo. Hindi nga lang natin alam kung kailan nga ba darating. Saan mo matatagpuan? O paano ka niya mamahalin? Basta ngayon, kung nag-iisa ka, i-enjoy mo yung buhay.
ka man
At mas kilalanin mo pa yung sarili mo sa ano pa yung kaya mong gawin. Hanggang saan pa yung kaya mong marating.
kasatong ating
Ano ba yung dapat baguhin? O ano ba yung dapat alisin?
ang
Para pag dumating yung araw na ibigay sa'yo ng tadhana at makatagpo ka ng tamang tao, handa na ang sarili mo.
pipika kakaroon saysay
Handa ka na magmahal at handa ka nang mahalin.
hindi.